Eto mga sir, mag-overhaul na naman tayo ng click na blue. Iba na naman to. Tapos ayan, meron din tayong ginagawa doon. Tinap-overhaul natin yung Yamaha Gravis na yan dahil natuyuan ng langis at uh, maingay. Nagkakalampagan na yung block saka yung piston, piston, piston ring. At dun sa kabila, ayan, engine overhaul din. Click. Parehas yung gagawin natin dito. Ito naman ay uh, iniwan. Iniwan to sa atin at uh, syempre gusto ko at gusto din ng may-ari na i-B G yung motor niya para makita niya kung ano yung gagawin sa unit niya. Hmm? Siguro niya ano. Mag-overhaul tayo dahil nag-loose compression na to mga sir. Mamatay-matay na, palyado na. Tapos uh, pinatingin niya to sa iba bago napunta sa amin. Sinisingil siya ng eight thousand. Tapos ang gagawin lang, palit lang daw ng piston ring sa valve seal. Ayun oh, narinig niya. Tok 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 sa pa. Yan, yung tok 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 na yun, sigunyal yung mga sir. Parehas dun sa kabila. eight thousand sinisingil nito dito sa ano, motor na to. Dun sa unang pinagtinginan niya. Sinisingil siya ng eight piston ring lang saka valve seal yung papalitan. Eh sa amin, pagka top overhaul, six five, isang black, isang black set na yun, andun na yung piston, piston ring. Ayan yung tunog niyan. Lalo pagka mainit na daw, doon na siya nagkakaroon ng ano, ng problema, namamatay-matay na. Kaya ibababa natin yung makina nito. Kapag ganito, engine overhaul, matic, nagagastos ito ng thirteen to fourteen. Nakadepende yan sa kung ano yung makikita natin doon sa loob ng makina. Kaya sisimulan na natin itong paghiwalayin. Bali, overhaul natin today ay uh, apat. Puro click. Sige, paghiwalay muna natin ito mga sir. Basta kayo kung magpapahiwalay pahiwalay kayo, tandaan nyo lang yung mga pisa. Side dito, side doon, side dito, segregate nyo. Para di kayo malito. Yan, tapos umpisa na natin siyang paghiwalayin. May lock pa. Putulin mo na yan, pinuputol yan. Eto na, ready to prepare na. To hiwalayan na. Yan, pati yan, tatanggalin nyo na lang din yan. Saka yung ano, caliper, dahil naka rear disc brake. Mga sensor, double check nyo mabuti hanggang doon sa cable ng pre, ng, ng, ng throttle body.
Yan, ganyan lang yung ano, pagpapahiwalay. Basta pagka mayroon kayong ganyang lifter, ayan, hindi siya tutumba. Hindi nyo na kailangan ng uh, may kasama. Kahit kayo, kayo lang. Kaya nyo nang magkalas niyan. Tapos yun ang wawalwalin natin. Kilometer nito mga aso, nasa eighty-six pa lang.
Buhatin mo pa.
Ayan. Oh, baka magasgasan nyo yung version five ko ha. Okay, palwalin na natin to. Ay, nahulog. Wala na yan yan. Ito, pati water pump.
Siga ko, siga.
Minsan din mga sir, sumasabay yung water pump natin. Kapag once na ganyan yung nagiging problema ng motor. Sa pag-check naman nito mga sir, dapat ito'y may kapit pa. Dapat uh, hindi nyo siya basta-basta may ikot ng ginaganon, kailang pwersado pa. Ibig sabihin, kapag ka medyo may katigasan pa ito, yung kanyang mechanical seal dyan sa loob ay uh, kapit na kapit. Ito wala, lambot na oh. Tapos uh, may linkage na rin siya dito sa may butas. Mm-hmm. Sa ibabaw naman, ayan oh, sobrang itim. Yan. Dahil sa kababayaan din natin yan mga sir sa langis. Pero kung maalaga ka, tulad ng mga iba, inaabot ng one hundred twenty, one forty uh, kilometer bago i-overhaul. Yung sa mga, may encounter na nga namin, two hundred plus eh. First time lang ma-overhaul. Bawing-bawi. Yan. Kaya alagaan nyo lang sa langis. Dyan kasi tayo, ano, dyan tayo ano, nakakaligta. Sa sobrang busy, hanggat wala pang problema, ayan, tuloy-tuloy lang. Pero kapag ka nagkaroon ng problema, problema yung makina, doon lang tayo napapaaray. Aray ko. Hmm.
Oh, maganda yun.
Ba? Nagasgas na rin yan. Tapos crankcase naman yung tatanggalin natin.
Hmm. Sumasama na yung ano. Hmm. Oh. Sobrang alaga. Taran! Ayan, no? Nakakamay na. Ibig sabihin, kalampag na yan mga sir. Hindi lang bearing ang problema dyan, ha? Pati sigunyal may problema yan. Kaya matik, palit ng bagong sigunyal. Saka yung bearing. Saka block set. Yan yung papalitan dyan. Okay, linilinisan muna natin ito mga sir. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo yung pisang gagamitin natin. Pero i-check din natin yung kanyang uh, valve guide. Isa rin kasi yan sa mga ano, uh, nagiging problema kapag once na medyo hindi maganda yung ating ginagamit na langis or overuse. Tapos na tayo maglinis at isasalpak na rin natin yung bagong sigunyal. Yan yung nasa plastic. Yan yung sigunyal niya. At ito naman yung block seat niya. Saka yung sigunyal bearing. Okay. Yan, para makita ni sir na lahat ng ginamit natin dito ay uh, genuine parts lahat. Kasi mahirap naman yung sasalpakan mo ng aftermarket, eh, nagbabayad naman ng tama yung customer. Kaya ipakita mo na rin yung ano, na original na ilagay mo. Huwag mo na ang gagatungan kasi hirap ang buhay. Kung ano yung presyo niyan mga sa labas, ganun din. Kumbaga, ang, ang uh, ipinatong ko lang dyan, dahil nga galing sa labas, yung pag-pick up ng pisa galing Caloocan. Yan lang yung pinatong natin dyan. Bukod doon, wala na. Ganoon din doon sa, ano, sa block. Mapapansin nyo, basa-basa yung block kasi nga pinalalamove ko. Dahil naubusan tayo ng stock ng block. Kaya bumili tayo sa labas. Yun lang naman yung pinatong natin. Lalamove. Yan, bago. Pati yung bearing, bago rin mga sir. Yan, para mapanood ni sir na kahit ay uh, wala siya rito, yung motor niya ay uh, inaasikaso natin ng mabuti at hindi natin na uh, parang binabalahura
Yun yung wala nang socket na buo na siya.
kasi mahirap naman yung ganon.
Oo.
Pero ga- ganyan pa rin siya.
Ah, battery na lang.
Sa long wire.
Yan. Hindi naman didisalign yung sigunyal niyo mga sir, kasi nga gumamit tayo ng plated na ibinara natin dun sa sigunyal sa gitna. Tapos gumamit tayo ng special puller or uh, bearing na panglubog. Yan, ginawa ko rin yan. Tapos painitan natin yung crankcase sa loob ng fifteen minutes para maisalpak yung sigunyal. Bago nyo painitan, lalagyan nyo muna siya ng langis para hindi masunog yung mismong crankcase. Sa loob ng fifteen minutes yan mga sir, saka natin siya ilulubog yung sigunyal. Uh-huh. Napainit na natin, pwede na tayo magsalpak ng sigunyal. Kung hindi natin kasi gagawin yung pagpapainit na ganyan, hindi mo maisasalpak yung sigunyal dahil sobrang tigas niyan. Pagtanggal mo pa lang ng bearing yan mga sir, kung sakaling ito'y kalampag, bearing maiiwan. Pag kalampag, pag tinanggal mo, kailangan pa siyang pukpukin ng ilang beses bago lumabas yung bearing na galing dyan. Kaya ginagamitan natin ng butane para mapainit natin. Ayan. Swabbing, swabbing. Di mo na kailangan pang ano, pukpukin para hindi mo pwersa yung sigunyal. Tapos palalamigin pa yan, dowel pin, kabilaan, wag nyo rin kakalimutan para hindi ma-deform yung ating crankcase na dalawa at uh, hindi masira yung sigunyal or mabasag yung crankcase. Yan yung gamit ng dowel pin. Nalagyan na natin siya ng beta gray kasi yun ang ginagamit namin pang sealant pagdating sa gitna ng crankcase. Tapos, ayan, binabalik na natin. Dowel pin, ayan, nilagay na rin yan. Napaka-importante yung tulong ng dowel pin dyan mga sir.
Ang bilis oh. Palibasa ang utak niya oh. Kailangan magbubuo pa ako.
Tapos, crankcase bolt.
Experience.
Yan na yung block set natin mga sir. Ha. Nilagay na rin natin yung base gasket, yung pinaglagyan, tapos bagong piston. Lahat ng ginamit natin ay uh, original mga sir. Kaya pa yan siya sa background dahil tumutunog yung ating compressor. Kasama na rin dyan yung piston pin, piston pin uh, lock. Ayan, lahat po ay uh, mga original ginamit natin. Pati magneto oil seal, isa rin yan sa pinalitan natin dahil nakita na rin natin kasi na may linkage na rin dito.
Pati yung sa ibabaw, yung cover, yan. Bali, pinalitan rin natin. Pero binigyan ko na lang din si sir ng goma kasi meron akong isang goods pa. Yung sa kanya kasi matigas na, naputol na. Eh, may presyo rin kasi yon. Nasa four ninety ata. Di kasi pare-parehas ang presyo. Sa iba, five twenty, mga ganun. At least, eh, meron namang available. Bigay ko na lang sa kanya para kahit pa paano eh, makabawas-bawas ng gastos. Pagdating sa mga panlabas, pwede kahit na mga ganyan. Pero original yung mga sira. Piston ring, ayan. Lagyan natin
Ointment.
sa piston para may salpak na rin to. At mabuo na. Kasi bukas kukunin na rin to.
Biodome?
Iniwan ng may-ari, gawa kasi ng, uh, ito nga, may bagyo. Luluwas siya ng Pangasinan. Dahil, ayun nga, doon kasi yung sentro daw ng ano, bagyo. Ayusin niya yung bahay niya. Maglagay lang kayo ng basahan kung sakaling uh, natatakot kayo tumalsik yung piston pin lock sa loob. Basahan. Gagawin yung pananggala kapag tumalsik. Dowel pin din, parehas nasa baba. Huwag nyo rin kalimutan yan. At kapag nilagay nyo na yung block, uh, lagay nyo na langis. Ito naman yung bagong block natin mga sir. Sa plastic pa lang ng pagkabalot dun sa block, kulay orange ay uh, original yan. Kasi ayaw ko rin magkabit ng aftermarket kung ako ang bibili. Pwede kong ikabit yung aftermarket, kayo ang bumili. Pero sa amin, ayaw namin. Mas maganda na lang din yung ano, original. Kunti lang din ang may dadagdag mo sa original. Eh, di mag-original ka na lang. Eh kung mga, mga malakasang makina, eh, pwede kayo mag-aftermarket. Kaso nga lang, eh, syempre, kung panghanap buhay, mas maganda na yung stock. Pero kung pangkarera, eh, pwede nyo i-build, i-build yung engine nyo. Yan, pati valve seal mga sir, magpapalit din tayo. Tapos dun sa cylinder head, asahin nyo yung kanyang ano, uh, valvula. Tapos i-refacing nyo pa yung kanyang ano, head para iwas overheating. Gasket, huwag na kayo maglalagay ng sealant kasi masama yan. Kinakamay ko na.
Yan, gasket. Nilagay na rin natin yung gasket niya. Tapos, magneto oil seal. Ayan, magpapalit din tayo dyan. Yan, yung magneto oil seal. Kasi, matigas na.
Ng bayad ka na eh. Hmm? Ng mga bayad. Ito ang anak mo. Hindi ng problema ka. Ano ka kamger? Ha? Ay, Hindi ano? Rides? Ano ko ito kinalimutan mo? Kaya kami.
Yan, ito tornilyo na lang yan. Tapos, yung head, ilalagay na rin natin yung, yung kanyang bagong valve seal. Kaya yung valve seal niya mga sir. Lahat ng gagamitin natin dito ay uh, lahat original yan. Kasi ayaw ko rin na magkaroon tayo ng back job pagdating sa mga ganyan. Yan, tapos na yung head mga sir. Ah. Lagay na rin natin yung valve seal niyan. Na-regrinding compound na rin natin at na-repacing pa yan. Tapos, tatupdate kayo lagi dyan. Dito kayo mag-wash yan, no? Yan. Yan. Tapos, ganyan, no?
Oo, tabingi. Pati yung may-ari.
Okay, tornilyo na lang. Tapos, water pump. Okay, ayan mga sir, nabuo na. At uh, naipatayo na rin natin. At ito na ay uh, pagsasamahin na sa kanyang chassis. Yan, para mapaandar na natin to. Sige, bali fast forward muna natin at uh, para hindi humaba yung videos natin. Ayan, pagsamahin muna natin yan. Kaya ito na mga sir, napagsama na yung makina sa kanyang chassis at naibalik na rin lahat-lahat. At ito, dinadiagnose na dahil umaandar na siya. Mm-hmm, hindi na siya naglulos. Com. Mm-hmm. Yung kable, may problema rin dahil nga ano, naka, naka urong. Yan, goods na goods na. Upuan na lang kulang nito. At pwede na itong makuha bukas. Yan, tuloy-tuloy pa rin yung gawa natin mga sir. Eto na mga sir, okay na. Naibalik na rin yung upuan. At ready to claim na to. Okay, goods na to.
Ba't yun talaga yun?